Alright, so good morning guys. Araw ng linggo ngayon. So alas 9, mag-alas 10 na. Maulan sa labas guys. So anyway, unang pick up ko guys, ito ay $6 for 2 kilometers lang. McDonald's to. Ayan guys, so hindi naman malakas masyado yung ulan. Yeah. Medyo ano lang. Siguro kanina malakas pero dadalhin ko tong bag kasi ayokong mabasa yung mga items ng customer kasi minsan nagrereklamo sila. So, hindi masyadong traffic ngayon, wala. Okay, let's go guys. Pasok tayo. So kailangan na mention natin yung number 102. Oh. Kala pa, ano? Well, sige lang, binigyan ako pangalawang order kaya lang layo nito. Ayoko. So i-decline ko na lang to guys. So, gandang umaga. Ito, pick up ko to. Isa, anong number? 102 ba to? 1, tapos na siguro to. Ayan. 1, ano? Ah, ito ba yun? Okay, salamat. Okay. Sit.
Drop off on the right.
Patuloy pa rin yung ulan guys. So, bit-bitin ko na rin pati yung bag. Ayan. So, hindi basa yung ano. Ayan. So, atras mo na ng konti. So, kailangan guys, para sigurado, sama mo na yung number ng bahay. Ayan. Yun. No, hindi naman sa... So, drop off na natin yung unang order ko. So, pinipicturean ko, then nagme-message pa ako guys. Siyempre, kunting ano naman sa customer, kumbaga sa business, kailangan magaling ka sa PR. Siyempre, para matipan ng medyo maayos-ayos kahit na maliit yung order niya. Yeah, kailangan mag-message ka rin na nandun na yung pagkain niya. So, yun, dinalhan ko ng bag para hindi naman mabasa yung ano, order niya. So, dati kasi pag ganitong umuulan, nagmamadali ako, wala nang bag. Yun, tinams down tuloy ako ng customer. Eh, hindi natin ano yung tao, iba-iba yung ugali ng tao. Kaya minsan, sabi nila, oh, basta na lang, kahit naman di nabasa yung loob, syempre, nagrereklamo pa rin sila.
Pag minsan may mga customer din na ano guys, yung nagbabiyahe pa ako ng hanggang madaling araw, meron akong parang suki na rin kasi ako nakakatanggap ng mga order niya eh. Mga alas 12, mag-aalauna na kasi pang gabi yung uwi niya, galing trabaho. Yeah, sabi niya, tinuturo niya sa akin, sinasabi niya sa akin. Sabi niya, eh, minsan pinupunit ko yung mga ano, yung order daw, tapos pipicturean niya, isisend niya sa Uber. Pag ganun kasi damage na yung pagkain guys, pwedeng re-refund na sila ng Uber niyan. Even though driver naman kami, sabi ko, paano ko i-deliver to? Nahulog or something wrong sa order niya. So, yan, ipapadispose na ng Uber. So, syempre, nasasayangan ka naman sa pagkain, kunin mo na. Anong balak mong gawin or ayaw mo sa pagkain, tapon mo. Pero minsan, pag masarap, <laughs> sayang din. Yeah, so ganun ang ginagawa ng ibang customer. Hindi naman lahat, para sa mga ibang viewers dyan, yung mga customer. Meron talagang ano, siguro gawain na nila or gusto lang nilang makalibre. Eh, sabi niya, parati raw niya ginagawa. So, tahimik lang ako. Alam ko naman hindi maganda yung ginagawa nila. Pero mapapansin ng Uber yun, pag ganun ka parate, i-check na lang yung mga records mo. Tatanggalin na yung account mo. Ganun din sa driver. Pag may mga hindi ka nais-nais na gawain, tinatanggal na nila yon. Pero ako, syempre, ito na trabaho ko, ba't ko naman gagawin yon? Yeah, kailangan na malinis ka sa ano mo, ratings. May mga ratings kasi to guys. Yeah, yung mga past video ko may nilagay ko doon. 100% hanggang pababa yan. So kung talagang mababang mababa na, wala na, wala ka ng trabaho. So sayang din. Yeah. Yun guys, so hanap pa tayo ng pangalawang order kung makakuha tayo. Okay, let's go.
Moments later.
Right, so okay guys, meron naman tayong nakuha. Ganon din, same restaurant, McDonald's. Dalawa to. Yung isa, binigyan ako $6, 900 meters lang. Then binigyan ako ng add-on, almost $6, 583 yata. So malapit lang. Dito mga siguro pag drop off ko doon kung alin ang mauuna. Yeah, so another $5, ano na, 14 bucks. Pas kanina 6, so $20 na almost. Yeah, so anyway, pick upin natin to guys. Yun, mahaba pa rin yung ano, siguro mahabang ulan ngayon hanggang mamayang hapon siguro or gabi. Yan, tuloy-tuloy pa rin yung ulan guys. So anyway, pick upin na natin yung order na to. So yan yung ulan guys. Yeah. So dalhin ko ulit yung bag ko dahil ganun pa man, kailangan na safe yung mga pagkain ng customer. Yeah, okay guys, let's go inside. Okay. Maingay yung aso.
Okay guys. So, 169 McDonald's. Boss, paki-check ng to, boss. Dalawa. 168. Diyan ba? Wala pang tapos. Hello. So, hindi pa raw tapos. Kailangan ano ko ano to. Ready. Isa pa. 168 EBF. Yeah. So, oh, parehas na tapos ah. 168 tsaka ABF. Yeah. Okay. Ayan, ayos naman. Tapos na yung order, guys. Okay. So, magbibisi na yung McDonald's eh.
Hey, the delivery's for me, sir.
Okay. Thank you. Ayan. So, alam nyo, karamihan sa mga nag-work dito sa loob, puro mga Pilipino. Parati kasi ako pumipick up dito. Yung iba, nag-alisan na rin. Yeah. Yeah, so anyway.
Turn left on Arlington Avenue. Drop off on the right.
Let's go. Ano yung bahay ni... Lumagpas yata ako. Oh. Wow. Itong number. Ito, 152. Ah, sa unahan pa ng konti. Yeah, so sabi, leave at door. So, kailangan number. Yan. Doon na. How are you, man? It's Peter, right?
For Peter.
Yeah. So good timing. You're here. I thought I'm gonna climb upstairs.
No, don't worry.
<laughs> Anyway, yeah, you put it?
I wouldn't make you do that. Have a good day.
Yeah, okay. Thanks. So, ayun. Nandun na. Oh, binigyan na naman ako ng ibang order. Pero ba't ganito guys, malayo to. Okay lang. So, swerte ko kasi sinundo ako sa baba. <laughs> Okay, so confirm. Oh, ano to? What a bagel. Oh, minsan napabigla ka. Kaya minsan ino-off ko yan kasi habang nagde-delivery ka, binibigyan ka ng order. Ayan, that's it.